Pananaga naganap sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte. Biktima, patay. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Sasampahan ng kaso ang suspek sa pananaga sa Barangay 19, San Lorenzo sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte. Nakilala ang biktima na si Pedro Teja Oriente, 51 years old, may asawa, habang ang suspek ay kinilala bilang ang kanyang tiyuhin na si Efren Domrigue E., 55 years old, kasal, kapwa residente ng Sitio Tamurong sa nasabing barangay. Ayon kay Police Captain Ragdi Damo, pinuno ng pulisya sa San Nicolas, Ilocos Norte, sinabi niya na ng biktima at ang suspek ay may nakaraang pagkatalo sa umano'y pang-aari. Sinabi niya na ang nalaman din nila na tuwing ang suspek ay umuwi siya ay lasing. Dinagdag niya na bago ang pananaga ng suspek ang biktima, nang dumating siya sa kanyang bahay sa ilalim ng impluwensya ng alkohol na humantong sa kanilang argumento. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat sa simpilang may tudong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.